Tingnan mo ha. Ang Diyos may sampung utos. Pero kapag sinuway mo, alam mo ba ang parusa? Hindi. Samantalang ang batas ng tao, napakabilis magparusa, lalo na sa mahihirap at walang kaya.
Kaya nga sabi nga ng Lola, importante ang nananalig ka sa Diyos. Dahil pag namatay tayo, pantay-pantay din naman ang labas natin sa harap ng Diyos.
Ang kaso, Dado, hindi pagkakapantay-pantay sa langit ang hinahanap namin. Hindi pagkakapantay-pantay dito sa lupa, habang nabubuhay pa tayo.
Ang hirap naman sa'yo, Lynette eh. Hindi na ako manalo sa'yo.
Dado, hindi naman sa gano'n.
Hello, partner. Nabalita mo ba nangyari sa mga negosyo ko?
Anong problema, partner?
Masyadong pakialamero yung bagong superintendent na nilagay ninyo. Hindi ba natin pwedeng patanggal yan?
Partner, hindi ako naglagay dyan. Kaya hindi natin siya pwedeng tanggalin. Kayo na lang ang bahala.
Okay, I understand. Nabala pa kita sa napakaliit na bagay. Thank you, partner. Wala raw magawang paraan si Senador para matanggal si De La Cruz.
Hindi problema yan na, uh, Don Carlo. Di tayo gumawa ng paraan. Mas paro natin. Palabasin natin uh, pumatay sa kanya.
Robert, buti dumating ka.
Kumusta na sila?
Ayaw pa rin ibigay ng management ang mga hinihingi ng mga manggagawa eh.
Mga kapitalista yan. Wala silang iniintindi, kundi ang kapakanan nila. Tandaan niyo ito, Lynette. Huwag ninyong pababayaan ang mga manggagawa. Paglaban ninyo ang kanilang karapatan.
Lynette.
Ah, Dado. Si Robert, Robert, si Dado.
Kumusta ka?
Hi.
Mabuti naman dumating ka. Ngayon, naiintindihan mo ng pinaglalaban namin.
Kausapin kita.
Balak nila ituloy na mas malaki ang rally sa Congress para sa gano'n ma-pressure ang Congress na gumawa ng pagbabago sa mga batas para sa mga manggagawa.
Akala ko ba hindi na kayo naniniwala sa mga batas?
Naniniwala? Sino may sabing hindi, Dado? Ang kaso nga, ang mga tao mismo sa itaas na nagpapatupad sa batas hindi sumusunod dito. May batas para sa mayayaman at batas para sa mahihirap.
Tingnan mo ha. Ang Diyos may sampung utos. Pero kapag sinuway mo, alam mo ba ang parusa? Hindi. Samantalang ang batas ng tao, napakabilis magparusa, lalo na sa mahihirap at walang kaya.
Kaya nga sabi nga ng Lola, importante ang nananalig ka sa Diyos. Dahil pag namatay tayo, pantay-pantay din naman ang labas natin sa harap ng Diyos.
Ang kaso, Dado, hindi pagkakapantay-pantay sa langit ang hinahanap namin. Kundi pagkakapantay-pantay dito sa lupa, habang nabubuhay pa tayo.
Ang hirap naman sa'yo, Lynette eh. Hindi na ako manalo sa'yo.
Dado, hindi naman sa gano'n.
Lynette! Halik!
Dado, teka!
Halika rito!
Dado!
Baka masaktan ka dyan!
Ba? Dado, ano ba? Dado!
Lynette, makinig ka!
Dado, ano ba?
Ayoko lang masaktan ka. Ba't ka ba nagagalit sa akin?
Hindi, Dado. Nilalayo mo ako sa mga kasamahan ko. Obligasyon kong pangalagaan ang kapakanan nila kaysa isipin ang sarili ko. Kung sa tuwing pagpapakitaan kami ng dahas ng militar, ay uurong kami, walang mangyayari sa ipinaglalaban namin. Ang dapat sa kanila, sabayan.
Ang hirap naman sa'yo, masyado ka matapang eh. Wala ka sa piket. Tapatin mo nga ako. Ano ba tayo? Mahal mo ba ako, ha?
Mahal kita, Dado. Pero kung talaga mahal mo ako, iintindihin mo ang mga pinaglalaban ko. Ako yun eh. Hindi mo sila pwedeng ihiwalay sa pagkatao ko.
Kasama ba ako sa pinaglalaban mo? Ha, Lynette?
Mamahalin kita sa paraang alam ko. Huwag mo sana akong baguhin.
Alam mo ba? Alam mo, napakahirap mo talagang mahalin, Lynette.